Sa mga balitang pambansa, pumalag ang isang grupo sa panghaharas ng China sa mga Pilipinong marine scientist na nagsasagawa lamang ng research sa mga sandbar malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa Advocates of Science and Technology for the People o AGHAM, hinaharangan ng China ang mga hakbang ng mga eksperto para pangalagaan ang marine ecosystem sa rehiyon. Hadlang din daw ito sa pagtutulungan ng mga bansa sa pananaliksik ng mga yamang dagat. Nauna nang sinabi ng Philippine Coast Guard na natapos ng grupo ng mga eksperto ang kanilang misyon sa kabila po ng presensya ng China Coast Guard at ng Chinese military helicopter. Nanawagan naman ng grupong AGHAM sa pamahalaan na protektahan ang mga Pilipinong naglalayag, lalo't hindi raw ito ang unang pagkakataong hinaras ng China ang mga Pilipinong mananaliksik.
Iginiit naman ng Department of Foreign Affairs na hindi na mababago ang 2016 Arbitral Award na nagpapawalang bisa sa 9-dash line ng China sa South China Sea. Ayon kay DFA Secretary Enrique Manalo, kailangang irespeto ng China ang karapatan ng Pilipinas sa mga teritoryong pasok sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Naayon daw ito sa nilalaman ng United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Matagal nang sinabi ng China na iligal at hindi nila kinikilala ang arbitral award na naipanalo ng Pilipinas. Kaya naman hinamon din sila ni Defense Secretary Gibo Teodoro na magsampa rin ng kaso sa Arbitral Tribunal. Pero giit ni Manalo, pinal ng desisyon ng Permanent Court at kinikilala ito ng international community.
We had messages of support from over 20 countries, governments, who clearly stated the importance of adhering to international law. So we are fully supported in that respect.
Tiniyak naman ng Department of Health o DOH na may paparating na 3 milyong bakuna kontra pertussis o whooping cough. 64,000 dose na raw ng bakuna ang kasalukuyang ipinamamahagi para pigilan ang pagkalat ng nakahahawang sakit. Ayon sa World Health Organization, madaling kumalat ang pertussis sa pamamagitan ng droplets mula sa pag-ubo o pagbahing. Mas delikado raw ito sa mga sanggol. Sa huling tala ng DOH, hindi bababa sa 450 ang naitalang kaso ng pertussis ngayong taon. Nagdeklara na rin ng pertussis outbreak ang Quezon City at Iloilo City.
Posibleng maramdaman naman ang epekto ng El Nino hanggang Agosto ngayong taon. Ayon sa Department of Science and Technology, hindi bababa sa 70 probinsya ang makararanas ng El Nino mula Abril hanggang Mayo. Mahigit 20 probinsya pagdating ng Hunyo at Hulyo at 10 naman sa Agosto. Nauna nang sinabi ng DOST na may tsansang magsimula ang La Nina sa Hunyo. Tiniyak naman ng ahensya na magpapatuloy ang paghahanda para sa matinding tagtuyot at tag-ulan.
Mas maraming bagyo ang nakikitang papasok po sa bansa ngayong taon kumpara noong 2023. Ayon sa PAGASA, bunsod daw nga yan ng posibleng pagbabalik ng La Nina. Nasa 13 hanggang 16 daw na bagyo ang inaasahang napipintong maranasan ngayong taon. Mas mababa pa rin po yan sa karaniwang 19 hanggang 20 bagyo. Posible raw na maranasan ang epekto ng La Nina sa huling quarter ng 2024.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.